Kung mababa at naaabot ng tubig o baha ang ground level ng bahay mo, o kaya naman ay may basement ka, ay kailangan mo ito. Ang sump pit ay isang butas na ginawa, usually located sa lowest point ng structure mo, upang dito maipon ang tubig na nakakapasok sa building mo. Sump pits are mostly used in properties that sit close to or below the water table. Kapag umabot at lumampas na ang tubig at a certain level, it will start to flow into the pit. At kapag ang naipon na tubig sa sump pit ay umabot at lumampas na rin at a certain level, ay aandar na automatically ang sump pump na naka-install dito to pump away the excess water. Importante na meron ito to prevent the overflowing of the sump pit. Aalisin nito ang naipong tubig mula sa sump pit and relocate or direct it to a safer area or drainage. Pinipigilan nito ang posibleng pagbaha ng structure mo and it ensures that your area remains dry. Flooding is to be avoided at all costs dahil napaka-inconvenient nito and can also end up being extremely costly sa mga potential damage na maaaring idulot nito kapag binaha ang building mo. Pero para sigurado at hindi bahain ang building mo, para wala kang sakit sa ulo, hire the right professionals para dito.